Ito ay noong mga 588 to 559 BC sa mga lupain ng Amerika. Nagalit sina Laman at Lemuel sa kanilang kapatid na si Nephi at nagplano silang patayin siya. Sa utos ng Panginoon, nagtungo si Nephi at ang kanyang pamilya sa isang bagong lupain. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Iniisip ni Nephi na siya ang mamumuno sa atin.
Nagkaroon tayo ng mga pagsubok dahil sa kanya.
Tayo ang dapat mamuno sa mga taong ito.
Patayin natin siya.
Panginoon, sa galit ng aking mga kapatid, ay hangad nilang kitlin ang aking buhay. Ano ang kalooban ninyo? Sam! Zoram!
Nephi, anong problema?
Hangad nilang kitlin ang aking buhay.
Lalabanan natin sila?
Binalaan ako ng Panginoon na dapat tayong lumayo sa kanila at tumakas patungo sa ilang.
Tatawagin ko na sila. Mahal ko kayo. Hindi ako makakasama sa inyo.
Sana kasama ka namin. O kahabag-habag akong tao. Oo, ang aking puso ay nalulungkot dahil sa aking laman. Ang aking kaluluwa ay nagdadalamhati dahil sa aking mga kasamaan. Ako ay napipiit dahil sa mga tukso at kasalanang madaling bumibihag sa akin. At kapag nais kong magsaya, ang aking puso ay dumaraing dahil sa aking mga kasalanan. Gayunpaman, alam ko kung kanino ako nagtiwala. Ang aking Diyos ang aking naging tagapagtaguyod. Pinuspos niya ako ng kanyang pag-ibig, maging hanggang sa madaig ang aking laman. Gumising, kaluluwa ko. Huwag nang yumuko sa kasalanan. Magsaya, o aking puso, at huwag nang magbigay puwang kailanman sa kaaway ng aking kaluluwa. Magsaya, o aking puso, at magsumamo sa Panginoon at sabihin, O Panginoon, pupurihin ko kayo magpakailanman. Oo, ang aking kaluluwa ay magsasaya sa inyo, aking Diyos, at bato ng aking kaligtasan.
Tatawagin natin ang pook na ito na Nephi.
At ang Panginoon ay sumaamin, at kami ay labis na umunlad. At aming pinagsikapang sundin ang mga kahatulan at ang mga batas at ang mga kautusan ng Panginoon.
At kami ay nagsimulang mag-alaga ng mga kawan ng tupa at baka at mga hayop na iba't ibang uri. At pinapangyari ko na maging masisipag ang aking mga tao at gumawa sa pamamagitan ng kanilang mga kamay. At ako ay nagtayo ng templo. At ito ay itinayo ko alinsunod sa pagkakayari ng templo ni Solomon maliban sa ito ay hindi niyari sa maraming mahalagang bagay. At ako, si Nephi, ay kinuha ang espada ni Laban. At alinsunod sa pagkakagawa nito ay gumawa ng maraming espada. Baka sa anumang paraan ng mga tao na ngayon ay tinatawag na mga Lamanita ay sumalakay sa amin at kami ay lipulin.
Ay sumalakay sa amin at kami ay lipulin.
At sinabi sa akin ng Panginoong Diyos, gumawa ng iba pang mga lamina, at marami kang iuukit na bagay sa mga ito na mabuti sa aking paningin.
At sinabi sa akin ng Panginoong Diyos, gumawa ng iba pang mga lamina.
Nephi.
Jacob. At itinalaga ko sina Jacob at Jose na maging mga saserdote at guro sa lupain ng aking mga tao.
Mukhang marami na kayong natapos.
Oo, ngunit marami pang gagawin.
Makakaya niyo yan.
At ito ay nangyari na, na kami ay nagsimulang umunlad ng labis at dumami sa lupain. At lumipas ang 30 taon mula sa panahong nilisan namin ang Jerusalem. Kami ay namuhay ng maligaya.